ang una sa sab ang saging guys dako kay ikatabang ato ang tanawon ug ang aum guys nga herbal dako kay katabaw sa panglawas guys ato ni siyang paminaon So guys, good morning. Uh, ano time mga guys, ni ako sa ibabaw nga bayan sa barangay. Um, uh, naglakaw ko ani guys, nangita ko o herbal nga akong ipaambit ninyo guys. Aron ang uban nga mahibaw, mahibaw po kung unsay gamit kayo aning tambala guys. Mga siya guys. Aum. Ano si og dako na kay siya guys. Ano ni si gagmay pa. Ato ni siyang kuhaon guys, ato ni siyang kuskuson. Apelon og adad ang mga dahon ani guys. Nya uh, Parisan ni mo ni siya og tuba-tuba. Para sa panuhot guys nga hilanat nga dili pod mawa guys, tagdugay bitaw mo lurang ang hilanat. Muna na tong gamiton guys, aum og tuba-tuba imong kuskuson tungon ang dahon tungon pod ang lawas og ang katunga ani guys imuhang ah, paisan og ang katunga ibilin sa paghaon ani guys imo na sijang pugon isagol ang katunga guys aromoduga pag-ayo gihampol sa pasyente guys nga init-init uh, pa. Pag humani mo banyo sa ani guys, imo dayon siyang baksan atong at tong iyang ubas og... Ibanyos ni Mas buok lawas guys Og ang iyang Udog. ubas kibali guys ag iyang kinupusan imong ihakop sa so iyang kutukuto guys kuhaon nimo mo sulod sa tulo kaadlaw imutan aon og ni uga na ba o imong ihilot guys Ano uh, na po sa ikaduhang guys ang uh, una sa saging Siguro lang guys nga kanang sab ah kay dako kay ni katabang kanang sab agus guys herbal man jamu jamo na mo na gamiton sa mga tawo nga, nga dunay Uh, mag-bleeding guys imunis yung kuhaon huwag imunis yung paigon guys imuon ni si nga nga kapi mag-init ka ugtubig guys imong ipainom sa pasyente pero imo panidaan guys kung diligid madasi dyan dad dadon lang yun na nimo sa ospital kay kining atua uh, ato raman ni si uh, panagang para dili kayo siya magbleeding. bleeding testing na kayo ko, ane, guys kaya di akong ani og apply ni ipik Mampod. pod o na madada sa hospital maulagay mo ikapinin mo siya ni guys magpagod ka ani mo ipadaplin dito kilid sa abo nya. imong ibang iyahang agyo og ipa isod sa baso guys nga ininit o imuhang ipainom mora po to guys ang ako ang ihatag ninyo. O, hinaot ko guys, nga kina akong dihatag nga tips nga arang kaninyo guys, sa inyong panglawas, makatabang kayo nigdako, ko, diha kaninyo. Labi na diha sa mga kabukiran nga o, di in hospital. Uh, ato ni gamiton guys, atong timan anto ang giingon, aron sa ingon, makatabang diha kaninyo. O, ingon man, nga ito sa atong kaigsuunan, nga dili nila ang mga herbal kay ang mga bagong tubo ron guys dili na kaayo maka uh, kaila sa mga herbal wala na practice nila guys ang pag inom og mga herbal di sama sa unas mga karaan pa guys nga ang ating mga katigulangan ato jud silang makita nga magsuot-suot jud sa mga kalibunan para sa pagpangita og mga herbal alang sa pamilya. So guys, daghan kayong salamat sa inyong pagsilip guys. Og ako miingon, bye bye!